Magandang umaga po mga karagid. At uh, yun nga, nakarating na tayo dito sa bayan ng Cardona. At uh, medyo maulan-ulan pa po. At uh, ngayon, eh, sisilong muna tayo dito. Ayan o. Kung mapapansin nyo, maambon. Ayan o. Uh, salamat sa Diyos at uh, nakarating tayo dito. Ayan o. Ayan mga karagid. O, matagal ko na itong gustong eh, eh, padyakan. At uh, ngayon lang tayo nagkaroon ng pagkakataon para mapuntahan natin tong Cardona. Ito na nga, at uh, ito na yung ating tiyempo mga karagid. At least eh, narating na natin sa pamamagitan ng bisikleta mga karagid. Pero ganun pa man, eh, babalik pa rin tayo dito at magyaya tayo ng ating mga uh, kalakbay padyak. Yon. Ganon. Papunta po yan ng Morong. Papunta ng uh, Tanay, Baras, Pililla, Mabitac. Diyan po ang daan. Ayan o. Yan mga karagid o. Nakikita nyo. Tapos, uh, doon naman ako galing. Ay, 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 ay. Diretsong kalye na yun, pag ganon. Doon tayo babalik mamaya. Yun. Hmm. Ayan mga karagid. Ayan, at uh, pahipahinga muna tayo dito. Ay, umuulan eh. Ayan o. Umuulan-ulan. Kanya naman mga karagid oh. Ayan o. Maulan. Meron din naman po malakas. Sakto lang yung ulan. Ayan o. Ah. Ayan. At siyempre mga karagid, kasama natin. Kasama natin lagi ang aking body-body. Ayan po mga karagid, si Raken. Raken, ayan si Raken. Oh, Raken. Ayan po mga karagid. Siya lagi ang kasama ko. Kadalasan kaming dalawa lagi. Ayan o, mga karagid. Ayan o. Ayan. Hmm. Yun. Ayan, dyan tayo dadaan pabalik mga karagid. Ayan o. Mahirap-hirap. Ahon yan, mahaba-haba. Sana kayanin ko. <laughs> Yan, mga karagid, ang, ang hirap lang pumunta rito kasi matraffic pagdating mo sa parting Taytay tsaka Binangonan. Doon ako na traffic ng matagal-tagal. Pero pagdating dito sa may parting boundary ng Cardona at saka ng uh, Ingay. Yun, mga karagid. Parte ng uh, boundary ng Binangonan at saka Cardona, hindi na masyadong matraffic. Ayan, oh, makikita nyo naman mga karagid ba? Oh, ayan. Suwabe na. Ayan, oh. Pero solid ang ahon dito mga karagid, solid. Ayan, oh. Sana kayanin ko mamaya. At uh, nagpapahinga lang tayo mga karagid. Para at least eh, meron tayong uh, lakas, meron tayong power. Sana kayanin ko. Ayan, oh. Ayan. Oh, maulan pa mga karagid, oh. Maulan pa, maulan. Ayan. Hintay muna tayo rito. Pag medyo tumila na. Tsaka madulas yan eh, oh. Yung ganyang klase ng basa, madulas yan karagid. Nako. Ayan, oh. Yun lang mga karagid. At uh, babalik na tayo. Ang hirap kasi mag-video pagka ang gamit cellphone. Makalog. Nakalimutan ko yung aking uh, action cam. Kaya pasensya na mga karagid. Ito lang ang naging video natin. Yun. Okay. Bye-bye. Peace out. Yun mga karagid. At uh, pabalik na tayo. Bubuhilo na tayo. Unti-unti na natin to. Tsatsagain na natin to. Pabalik. Kailangan makayanan natin to. Nakayanan nga natin pumunta rito eh. Kailangan kaya din natin bumalik. Yun. Check po lang tayo rito kasi crossing to mga karagid eh. Oh. Mahirap dito. Yun oh. Alright. Ayan oh. Daming pahon. Tempohan lang natin yan mga karagid. Yun oh.
Alright, go, go, go! You know, kayanin natin to. Ah, ayun oh. Oh. Bagay, you know, banayad lang. Pero pagdating sa bandaron, matarik. Pero subukan natin. Ah. You know. Oh, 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 oh. Padyak lang ng padyak. Sikad lang ng sikad. Makakarating din tayo doon sa tuktok. Ah. Akala nila kaya ko ah. Yung pala hindi. Ah. You know. Kailangan lang talaga tsatsagain mo. Ayun o. At least malapit-lapit na tayo sa tuktok. Ingay naman nun, grabe. Yun. Dahan-dahan lang. Huwag natin biglain. Sabi nila one to one to lang. Yun, nakikita ko na yung recovery. Ayan o. Yun. Medyo nakaka-recover tayo dito. Pero meron pang isang ahon. Yung sa may kurbada. Ayun o. Parang mas matarik yun eh. Parang timberland din.
Sana wag lumakas ang ulan. Okay lang yan, ambon-ambon. Wala akong dalang kapote. Yun. Ito na. Kaya yan, kaya. Kakayanin natin yan. Ayun o. Ha ha ha. Ayun, mga karagid. Tatanaw ko na yung recovery. Ha. Yun. Ay, salamat sa Diyos. Nakarating din tayo dito sa tuktok. Alright. Alright. Lusong na. Ha ha ha. Yun oh. Oh ha. Go, go, go. Alright. Oh ho ho. Ha ha ha. Yeah, boy. Ayun oh. Ah. Okay, mga karagid. Hanggang dito na lang yung video natin. At uh, maulan na. Tatago ko na to cellphone. Baka mayari pa to ng ulan. Okay. Bye-bye. See you next video, mga karagid. Alright. Peace out.